Kumusta mga kasaliksik? Ang bansang Afrika ang pangalawa sa pinakamalaking kontinente sa mundo, kung kaya't hindi nakatakataka kung napakadaming mga kakaiba at nakakagulat na bagay ang posibleng madiskubre dito. Kaya mula sa pinakamalaking wetland sa bansang Afrika hanggang sa dambuhalang mata ng disyerto ay pag-usapan natin ang 10 na diskubre sa Afrika na talaga namang gumulat sa mundo. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Sudd Wetlands. Alam mo ba na matatagpuan sa Afrika ang pangalawang pinakamalaking wetland sa buong mundo? Ito ang Sudd Wetlands na matatagpuan sa katimugan ng bansang Sudan, kung saan makikita ang importansya nito sa kanyang kapabilidad na i-filter at linisin ang tubig na dumadaloy sa buong bansa upang ligtas itong inumin at gamitin ng mga mamamayan. Ang Sudd Wetlands din ang inaasahan ng mga residente na pumoprotekta sa kanila sa tuwing malakas ang pagulan at nanganganib na bumaha sa kadahilan ng ang mga wetlands ang sumisipsip ng mga sobrang tubig. At dahil sadyang malawak ang Sudd Wetlands na may lawak na humigit kumulang 500,000 hektarya ay talaga namang malaki ang kapasidad ng tubig na posibleng maimbak dito. Number 9, Dead Forest. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na may lugar sa Afrika kung saan 600 taon nang patay ang mga puno dito, ngunit hindi pa din sila bumabagsak at tuluyang nasisira? Ang kagubatan na ito ay ang Dead Forest na tuluyan ng natuyo matapos maharangan ng mga buhangin ng disyerto ang daluyan ng ilog na nagdidilig sa mga halaman. Naging dahilan ito para mamatay ang lahat ng halaman sa gubat at matira na lamang ang mga katawan ng puno na dahil sa sobrang tirik ng araw ay hindi na nasira at natuyo na lamang, kung saan habang buhay na silang mananatili sa lugar. Dahil wala kahit isang patak ng tubig sa Dead Forest ay wala kang makikitang ulap sa kalangitan nito, kung kaya't ang lokasyon din na ito ang isa sa lugar sa buong mundo kung saan mo makikita ng pinakamalinaw ang ating kalangitan. Number 8, Sinaunang Bakas ng Paa. Mayroong mga bakas sa timog silangang bahagi ng bansang Botswana kung saan sinasabi na dito daw nanggaling ang pinakaunang mga tao. Ang bato sa lugar ay mayroong mga bakas ng paa ng tao na ayon sa kwento ng bansa ay ang lugar kung saan ginawa ng Diyos ang pinakauna nilang ninuno. Ayon sa kwento ay ilang libong taon nang nakararaan nang unang mamuhay ang mga ninuno ng mga taga-Botswana sa ilog malapit sa lugar kung saan hanggang sa kasalukuyan ay ginagawa pa din ito ng mga residente, dulot na naging tradisyon at nakaugalian na nila ang ganitong gawain. Number 7, Pinakamalaking lawa ng lava.
Ang kontinenteng Afrika ang isa sa pinakamainit na lugar sa ating planeta, hindi lamang dahil sa kanilang kakapusan ng tubig, kundi pati na rin sa matatagpuan sa bansang Republika ng Congo, ang Nyiragongo, na kilala sa pagiging pinakamalaking lawa ng lava sa buong mundo. Ang mga lava lake ay ang mga lava o magma na nakaipon sa bunganga ng bulkan na posibleng umapaw kung sakaling sumabog ang bulkan, kung kaya't hindi nakatakataka kung bakit natatakot ang mga eksperto sa pagsabog ng Nyiragongo. Dulot na magdudulot ito ng masamang epekto, mapakalupaan o katubigan man yan, hanggang sa kalangitan na talagang nakita noong ika-22 ng buwan ng Mayo taong 2021 kung saan humigit kumulang kalahating milyong residente ang kinikailangang ilipat dahil sa pagsabog ng dambuhalang lava lake na ito. Number 6, Pink Lake. Alam mo ba na mayroong lawa sa Afrika na sinasabing mas delikado pa kaysa sa Dead Sea? Ito ay ang Lake Retba na matatagpuan malapit sa Kapitolyo ng bansang Senegal sa kanlurang Afrika, kung saan dahil sa sobrang pagiging maalat ng tubig ng lugar ay bilang lamang na uri ng isda ang kayang mabuhay dito, kung saan kasama na sa mga ito ay ang isang microorganisms na tinatawag na Dunaliella salina bacteria na kasama ng mataas na mineral na matatagpuan sa tubig ay nagiging dahilan kung bakit mayroon itong pink na kulay na talagang gumulat at nagpamangha sa mga turista, kung kaya't madalas na binibisita ang lugar para lamang makita ang kakaibang lawa na ito. Number 5, Nakalibing na Simbahan. Nakakasigurado akong magugulat ka kung malalaman mo kung paano magdasal ang mga residente ng bansang Ethiopia sa Afrika. Dulot na ang kanilang mga simbahan ay matatagpuan na nakabaon sa ilalim ng lupa. Ang 11 sinaunang simbahan na ito ay sinasabing pinagawa ni King Lalibela, kung saan sinisimbolo ng mga gusali ang bagong Jerusalem, kung saan nakamamanghang isipin na hindi ginamitan ng kahit na anong konkreto, bakal o kahoy ang mga simbahan sa kanilang pagkakabuo, kundi purang iniskulpta lamang ng mga sculptor gamit sa bato na talagang nagpapakita ng kanilang nakamamanghang kagalingan. Sa kasalukuyan ay ginagamit ang mga kakaibang simbahan bilang sambahan ng mga residente ng bansa, kung saan araw-araw ay mayroong pari sa loob nito na nagdadasal ng sinaunang dasal na ginamit ng kanilang mga ninuno sa pagsimba. Number 4, Makulay at Pamatay na Lawa. Mayroong butas sa bansang Afrika na tinatawag na Danakil Depression kung saan matatagpuan ang isa sa pinakamalalim na lokasyon ng ating planeta na kilala din bilang lugar kung saan naiimbak ang kakaibang acid pool na ito na kahit pa sobrang mapanganib hawakan o kahit palapitan ay hindi maitatangging mayroong nakakaakit na ganda dulot ng kanyang magarbang kulay. Ang acid pool ay nabubuo sa paggalaw ng ating tectonic plates kung saan aangat sa lupa ang lava at mahahaluan ng tubig mula sa dagat at ulan at mahahalo sa sulfuric lakes na nagbibigay ng kulay green, blue, yellow at red at iba pang kulay sa lawa.
na ayon sa mga eksperto ay agad papatay sa balat ng madidikitan nito o mabilisang bubulag kung tatalsik sa ating mga mata. Kung kaya't maganda man ay hindi pinahihintulutan ang kahit na sino sa paglapit sa magagandang acid pool na ito. Number 3, Devil's Pool. Ang isa sa Seven Wonders of the World ay ang Victoria Falls na matatagpuan sa bansang Zimbabwe sa Africa. Ngunit ang nakamamangha at napakagandang talon na ito ay mayroong tinatagong sekreto na talagang nagbibigay takot sa madaming mga turista, at ito ay ang Devil's Pool o Devil's Jacuzzi na isang lugar sa tuktok ng talon kung saan pwedeng lumangoy ang kahit na sino. Ngunit dahil sobrang lakas ng agos ng tubig na dumadaloy dito, bago bumagsak sa talon ay talagang mapanganib ang paglangoy at paglusong sa tubig. Sa kadahilanan kung sakali mang agusin ka ng tubig ng Devil's Pool ay babagsakin mo ang 342 talampakan na taas ng Victoria's Fall na paniguradong maglalagay sa iyo sa panganib at posible pang kumitil ng iyong buhay. Number 2, Higanteng Pusit. Talagang nagulat ang mga eksperto nang matagpuan sa Afrika ang colossal squid na ito, dulot na sadyang bihira lamang makita ng ganitong uri ng hayop na madalas lamang naninirahan sa pinakamalalim na bahagi ng ating karagatan. Ang mga colossal squid ang may hawak sa titulo ng hayop na mayroong pinakamalaking mata sa buong mundo. Ngunit kahit na malaki ang mata ng mga pusit na ito ay tila ba hindi nito nakita na malapit na siya sa pampang, kung kaya't itinala na posibleng inanod ang colossal squid sa dalampasigan hanggang hindi na ito makabalik pa sa dagat. Mabuti na lamang at naabutan ng mga eksperto na buhay pa ang hayop, kaya't naibalik nila ang pusit sa dagat, kung kaya't agad itong lumangoy pabalik sa malalim na bahagi ng karagatan. Number 1, Mata ng Disyerto. Kung makikita mo ang kakaibang land formation na ito na nadiskubre taong 1965 ng NASA, ay nakakasigurado kung ikaw ay magugulat dahil sa ganda nitong taglay kung saan ayon sa mga eksperto ay nabuo ang kakaibang geological formation dahil sa erosion ng lupa na madalas hinahangin kaya't hindi ito natatago ng mga buhangin at nagbibigay dito ng kanyang kakaibang ganda. Ang land formation ay kapansin-pansing mayroong bilugang hugis na naging dahilan para tawagin ito ng NASA na Eye of the Sahara Desert. Ngunit kahit pa sobrang ganda ng lugar ay sobrang hirap na makita ang kabuuan nito dahil kinakailangang sumakay sa eroplano para lamang matanaw ang ganda ng Eye of the Sahara na hindi kayang gawin ng karamihan sa mga bumibisita dito.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Tuloy namang ang bawat kontinente sa ating daigdig ay naglalaman ng mga nakakagulat at nakamamanghang mga bagay na kung sakali mang ilabas sa publiko ay posibleng gumulat sa buong mundo. Kaya para sa'yo, alin sa mga nadiskubring ito sa Afrika ang pinakagumulat naman sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik. Maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.